Okay, may nagtanong po sa akin, sabi niya, yung langit po ba, ito po ba yung langit na mismo doon sa 1,000 year reign? Ang sagot ko po, hindi po langit yung sa 1,000 year reign. Sa lupa po yan, dito po sa Bagong Jerusalem. So ano yung langit na binabanggit? Third heaven po ba? Sabi niya. Ang sabi ko, well, tama ka, third heaven siya. Pero kasi yung third heaven na yan, nandyan ngayon yung mga namamatay na believers. 'Di ba? Ang Bible, meron siyang mga turn of events na hinihintay natin mangyari. Pero itong gusto ko sabihin sa inyo, wag sana kayo malilito. Pag namamatay ngayon ng isang believer, diretso ng third heaven. Huwag kayong makikinig sa ibang sinasabi, nagso-soul sleep, natutulog lang. Hindi, may kaluluwa po ang tao. Dumidiretso ito kay Kristo. Natatandaan niyo si Pablo, sabi niya, ngayon hindi ko na alam kung anong pipiliin ko, ang manatiling kasama ninyo upang kayo'y lumago sa Ebanghelyo, o ang pumanaw at makasama agad ni Kristo. Di ba? So, whenever a person or a born-again Christian dies, talagang diretso kay Kristo, kay Jesus. Yun po ang maliwanag ng Biblia. So, hearing many things na contradict din sa mga sinasabi ng Biblia, eh talaga po namang magdudulot ng kalituhan. Okay, ito pong gusto ko po sabihin sa inyo. Ano naman po yung eternality? Ano po yung isa eternity? Saan po tayo mag-i-spend ng eternity? Well, ako naniniwala po ako, ito po ay sa third heaven din. Ako naniniwala po ko sa third heaven din po yan. Doon, kumpleto na po yan. Starts na po ang eternity, buhay na walang hanggan niya. Kasi ang tinapos lang naman ni Jesus yung mga bagay-bagay na talagang hinulaan ng Biblia kailangan matupad. O kasi nagkakalituhan eh. May nagsasabi, yung daw langit, yun na raw yung pag si Jesus daw nagre-reign na 1,000 years. Eh, hindi po, yun po, yun ay hula na tinutupad lamang. Natutuparin pa lamang. No? So, marami pong ano, ayan kasi po, I encourage everyone na nga, mga Pilipino, mga Amerikano, kahit na anong lahi, mag-start na po tayo mag-aral ng eschatology. Ha? Okay, we are saved by grace? Yes. Wala pong hadlang dyan, wala pong makakatutol dyan. Pero yung mag-aral na po tayo ng eschatology at ang hindi tayo naliligaw ng kung ano-ano, umpisahan na po sana natin now na. Bye-bye.